Ano po pangalan niyo?
Ako po si Sister Nati D. Necor ng Moncada, Tarlac.
Sister Nati Necor ng Moncada, Tarlac. Sister Nati, anong masasabi ninyo?
Ako po'y nagpapasalamat sa bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos.
Panginoong JESUKRISTO.
Pinakamakapangyarihan sa lahat.
Bakit po kayo nagpapasalamat, Sister Nati?
Dahil po sa kapangyarihan niya at sa bisa ng banal na langis ng buhay.
Ano po yung bisa na sinasabi niyo? Ano nangyari?
Elder Bear, yung dati ko pong employer sa France, si Sir David Beechcraft K.
Ay, dating employer sa France.
Opo.
Ikaw ba yung nagpatotoo noon na nagkaroon ka ng sakit na malubha?
Opo.
Sa ibang bansa?
Stage 4 cervical cancer.
Stage 4 cervical cancer.
Opo.
Na nagpagamot na sa napakagagaling na doktor doon sa bansang Bansang France.
France. Opo.
Hindi ka gumaling.
Hindi po.
Nagpagamot ka na sa iba't ibang mga pastor.
Opo.
At iba't ibang relihiyon doon sa bansang France. Hindi ka rin gumaling.
Hindi po.
At umuwi ka na rito sa Pilipinas, pinauwi ka na dito ng amo mo pagkat wala ka ng pag-asa.
Para iburol po dito sa Pilipinas.
Para dito sa Pilipinas, iburol kung mamatay, biro mo. Napakasakit na pangyayari yan sa buhay ng tao. Talagang pambihira. Pakinggan ninyo ang mga patotoong ito. Huwag kayong kwentuhan ng kwentuhan diyan. Okay. <laughs> Sige, sige. Ito ngayon, pag-uwi mo dito sa Pilipinas, ibuburol ka na ikaw mo eh.
Oo, Wala na pong lunas, sabi ng mga doktor po sa France.
ay dahil hindi gumaling eh. Oo, ay ano nangyari pagdating mo sa Pilipinas?
Pagdating ko po dito sa Pilipinas, binuksan ko po yung radyo ng isang madaling araw. Narinig ko po si Father Lahi at saka si Elder Bear. Sabi po ni Elder Bear, sa Mateo 11:28, lumapit kayo sa akin
kayong mga napapagal,
napapagal at nabibigatan sa inyong suliranin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan ng inyong kaluluwa.
Eh, mamamatay ka na ng mga oras na yan.
Natauhan po ako, Elder Bear, nabuhay po ang aking ugat na patay na.
Oo, anong ginawa mo?
Ngayon po, hindi ko alam, Elder Bear, kung saan ako bibili ng banal na langis ng buhay.
O ngayon?
Nanalangin po ako, sabi ko, "Bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, ituro mo sa akin kung saan ako bibili ng banal na langis ng buhay."
Tapos?
Alas 4 po ng hapon, binuksan ko po yung radyo, Narinig ko po si Brother Joy Monte sa Carmen Rosales, Pangasinan.
Oo. Oo. Nagsasalita sa radyo?
Announcer po siya noon.
Doon sa radyo sa Pangasinan?
Opo, Carmen Rosales.
Si Brother Joy, si Brother Joy.
Oh, si Brother Joy Monte.
Ano sinasabi?
Sabi po niya, "Bumili kayo ng banal na langis ng buhay kay Sister Feliciana Lambino."
Sa Paniqui, Tarlac.
Paniqui, Tarlac.
Tinan mo, talagang pambihira. Narinig mo ngayon yun?
Opo, narinig ko.
Anong ginawa mo ngayon?
Ngayon po, Elder Bear.
Ay, mamamatay na ito eh. Buburol na raw eh. Ngayon?
Sabi po kasi ninyo, bawal ang alahas.
Oo.
Kaisa-isang kwintas ko na po ang natitira, Elder Bear. Wala na akong pera.
Teka, teka, teka. Ibig mo sabihin sa kapapagamot mo sa mga doktor, doon sa napakalubhang sakit mo, Cervical cancer, stage 4.
Opo.
Kapag naubos na ang kabuhayan mo.
Naubos na po ang kayamanan ko, Elder Bear. Mga lupang nabili ko,
Yung mga kinita mo doon sa France, Tapos nakapamili ka ng lupa rito, habang naroon ka sa France, pagdating mo rito, naibenta mo na lahat.
wala na, Elder Bear. Opo, 1 million pesos pa naipon ko.
Hindi ka pa rin Ay, grabe.
Hindi po ako gumaling. Sa halagang 300 pesos po na banal na langis ng buhay.
Teka, Eh, 300 pesos yung banal na langis. Eh, wala ka pambili, anong ginawa mo? Meron ka kaisa-isang alahas.
Oh, sabi ko po, "Manang, narinig ko sa radyo si Elder Bear saka si Father Lahi. Mabisa raw po yung banal na langis ng buhay, kahit patay na yung mabubuhay ka."
<laughs> Oo, oo.
Opo.
Oh, ngayon?
Eh, wala ka ng pera. Saan tayo kukuha? Ubos Sabi ni Manang.
Sabi ni Manang.
Sabi ko, sabi ni Elder Bear, bawal po ang alahas. Tanggalin nyo na itong kwintas ko at ibenta nyo at bumili kayo ng banal na langis ng buhay.
Yun. Ibinenta ngayon si kwintas.
Opo.
Nakabili ngayon ng isang boteng banal na langis.
Banal na langis.
No. Pagdating ng banal na langis, anong ginawa mo?
Pagdating po sa akin yung banal na langis ng buhay, sabi po ni Sister Feliciana, "Basahin mo itong puting
Power ID.
Pagkatapos, lumuhod ka, uminom ka ng isang takip na banal na langis ng buhay, isang takip, ibuhos mo sa ulo, kunin mo yung"
Ibinuhos mo sa ulo?
Po.
At ihaplos mo sa?
Inihaplos ko po sa puwerta ko at saka dito po sa Opo.
O, sa puson mo. Ano nangyari, Sister Nati?
Wala pa pong, ay, 5 minuto lang po, huminto na po yung pagdurugo ko.
Palakpakan po natin!
Walang tigil yung pagdurugo ngayon.
Ganito po kalalaking dugo, Elder Bear.
Ay, kasuntok.
50-50 na.
Ibig mo sabihin, doon pa sa France, kung lumabas ang dugo, sila laki ng kamao.
Kahit po sa eroplano po ay dinudugo ako.
Talagang pambihira. Ay nung pag 5 minuto, pagkainom mo ng banal na langis, tigil!
Nung naramdaman ko po, tuyong-tuyo na po.
Palakpakan po natin! Talagang pambihira ito. Mula noon,
Mula noon po, kinaumagahan po, nagtrabaho na ako, malakas na po ako.
Hanggang ngayon, buhay na buhay ka!
Hanggang ngayon, Buhay na buhay po.
Malakas na malakas ka!
Malakas na malakas po.
Palakpakan po natin ang bugtong at buhay ni Diyos ng mga Diyos. Talagang pambihira ito. Hindi ka na bumalik doon sa France.
Hindi na.
Pero ang patotoo mo ka, inumpisahan mo kanina, tumawag yung dating amo mo sa France.
Dinalaw po ako, Elder Bear, sabi po ng...
Dinalaw ka dito sa Pilipinas?
Opo, sabi po ng Sir David, you throw, itapon mo yung banal na langis, stupid yan, sabi niya.
Ay, stupid daw.
Stupido yung banal na langis, hindi kami naniniwala.
Sabi ni Sir David.
Opo.
O ngayon?
Sir, sabi ko, pag hindi mo ihinto, wala ka ng sustento, sabi nila, mamili ka.
Ah, sinusustentuhan ka pala.
Opo, patuloy po.
Pag hindi mo tinigil?
Pag di mo tinigil ang Back to Christ at yung Elder Bear na yan, sabi nila.
Oh, Oo.
<laughs> Cut na yung Sustento mo.
Sustento sa iyo. Magkano ba sustento sa iyo isang buwan?
Bibigyan daw po 20,000 monthly.
20,000 pesos Monthly.
Opo.
Puputulin daw yon.
Opo, puputulin.
Paano ginawa mo?
Sabi ko, sir, kahit na barilin ninyo ako, kahit kanyunin ninyo ako, walang sustento, sa bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos pa rin po ako. Dahil health is wealth, sir, sabi ko.
Pambihira, no?
Oh, wala pong nagawa ang milyon-milyong pera ko po. Oh, Kahit maglulugaw na po ako, sir.
Oo, talagang pambihira, no? Ano sabi ni Sir David?
Sabi niya, oh, bahala ka sa buhay mo, sabi niya.
Oh, pero tinutuloy pa rin niya yung sustento.
Hindi, hininto na Elder Bear. Ngayon, Elder Bear, siya naman ang nagkasakit ng lymphoma cancer.
Ayan, tinan mo. Si Sir David naman ang nagkasakit, lymphoma cancer.
<laughs>
Lymphoma, di ba sa lalamunan yon?
Hindi po, sa tiyan daw.
Ah, sa tiyan din yun?
Tiyan hanggang
Hanggang ulo. O sige, ano ngayon ang nangyari?
Ngayon po, nilapitan nila ako last week, last month, nung nakaraang buwan lang po.
Ano sabi sa iyo?
Sabi niya, marami na kaming doktor na pinuntahan sa St. Luke's pa, matatalino. Hindi naman ako gumagaling, sabi niya. Ano kaya kung subukan namin ngayon yung tinatawag ninyong bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Kristo at banal na langis ng buhay.
Sabi ni Sir David.
Oh, sabi po niya.
Ano sabi mo?
Sabi ng misis niya, Anong gagawin natin, Nati? Sabi niya, "Ma'am, narinig ko sa Victoria Tarlac.
Oo.
Magko-concert daw po doon si Elder Bear.
Oo.
Pahingi ng picture ninyo at ipatapik ko kay Elder Bear."
Oo.
Pumunta po kami last week sa Victoria Tarlac.
Nung concert sa Victoria?
Opo, pinatapik ko po sa inyo yung picture niya.
Oo, tapos ano nangyari?
Nung magpa-power na po tayo, sabi ko, "Bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, ako na po ang iinom ng banal na langis ng buhay para kay Sir David. Pagalingin niyo naman siya at patawarin niyo siya. Dahil sinabi po na niyo na stupid ang banal na langis ng buhay."
Anong nangyari?
Elder Beck, kinaumagahan, tumawag po sila sa akin from St. Luke's, Tumungkada.
Oo.
Sabi raw ng doktor, "Lumabas ka na, hindi ka namin ikikemo, ba't wala na yung cancer mo?"
Palakpakan po natin! Talagang pambihira. <laughs> Nakakagitla ito, mga patotoo ito eh. Ay talagang pambihira. Anong sabi ngayon ni Sir David?
Gusto ka raw po niya makita, Elder Bear.
Ay, talagang pambihira. <laughs> Sige, walang imposible.
British po siya.
Oo, walang imposible sa baka hindi kami magkaintindihan. <laughs> Tingnan mo. Sige, ako po'y nagpapasalamat.
Ako po'y nagpapasalamat.
Unang-una.
Unang-una kay Father Lahi.
Pangalawa.
Pangalawa po kay Elder Bear, na napakatalino.
<laughs> Hindi, hindi, Hindi ako mahusay.
Mahusay, mahusay po siya.
Ang mahusay yung bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos.
Oo nga po.
Lalo higit sa lahat, ikaw.
Lalong higit sa lahat.
Sa tunay.
Sa tunay nag-iisa na walang katulad, ang bugtong at buhay na Diyos ng mga Diyos, Panginoong Hesukristo, ang pinaka makapangyarihan sa lahat. Maraming, maraming salamat po.
Alas 11. Tayo po ay nagpapasalamat sa mga sobreng munting ito. Munting handog mula sa aming puso, Brother Manding at Sister
Subok na sa Luzon, Visayas at Mindanao, ang banal na langis ng buhay na nagpapagaling ng karamdaman at ang tubig ng buhay para sa puso upang humaba ang buhay mo sa daigdig. Ang Pilipinas na bayan ko ay pinagpala. Ang paraisong nawala, ngunit natagpuan. Pinakilala ng bugtong niyang sugo na si Jesucristo, ang buhay na Diyos ng mga Diyos na pinakadakila. Alagaan ka ni Jesucristo kapag siya'y dakilain mo at pagpalain ka sa lahat mong mga gawain at maligaya ka sa araw-araw ng buhay mo. Ang Pilipinas na bayan ko ay pinagpala. Ang paraisong nawala, ngunit natagpuan.
Pinakilala ng bugtong niyang sugo na si Jesu Kristo, ang buhay na Diyos ng mga Diyos na pinakadakila. Kaya kapatid, magbalik ka na kay Jesu Kristo na buhay na Diyos ng mga Diyos, upang makamtan mo ang kaligtasan. At sa trono niya aawit ka ng tagumpay. Ang Pilipinas na bayan ko ay pinagpala. Ang paraisong nawala, ngunit natagpuan. Pinakilala ng bugtong niyang sugo na si Jesu Kristo, ang buhay na Diyos ng mga Diyos na pinakadakila. Na pinakadakila Diyos ng mga Diyos.